Ayun, hello, magandang araw ho sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Saan man kayo naroon? Diyan lang kayo. Reaction to kay Senator Bato de la Rosa sa reaction niya <laughs> actually kila Chiz Escudero and then kay Koko Pimentel regarding dun sa hearing ng subcommittee ng Committee on yung Blue Ribbon Committee, sorry. Yan. So, actually, pagkatapos pa lamang ng hearing yan, sinabi na nina Chiz na ilalabas nila yung transcript nito, it will be available to the public. And you know what? Para sa akin po, dapat naman po talaga available to the public ang lahat ng mga transcript ng mga pagdinig. Lalo na dyan sa mga katulad ng Senado, katulad ng Kongreso, di ba? Dapat po available yung transcript para pwede mong basahin, mabalik-balikan mo yung mga nilalaman nito. Now, ang reaction naman po ni Bato de la Rosa, sabi niya, sa kanila walang problema, pero sa akin meron. <laughs> Alam mo, yun nga ho yung problema ron talaga sa kanya eh. Naalala ko yung sinabi ni Congressman Paduano ng Quadcom. Diba? May message nga to sa kanya na kung saan dapat sana eh, tinamaan naman po ng hiya etong si Bato de la Rosa sapagkat isa ho siya sa mga iniimbestigahan ng Blue Ribbon Subcommittee. Pero anong nangyari, siya ay isa sa mga nag-i-interpellate, isa sa mga investigators ng araw na yon. Di ba? Although meron binabanggit sa ating Constitution na yung pong mga akusado ay merong karapatan na makaharap, makumpronta nila yung mga nag-uusig sa kanila, yung mga nag-aakusa. Pero palagay ko ho, yung bagay na yan ay ano yan, ginawa nila ay maling-mali. Dapat inoffer niya ang kanyang sarili, sabi nga ni Paduano, inoffer niya dapat ang sarili niya bilang resource person, hindi yung siya pa yung isa sa mga nag-i-investigate. Di ba? Kasi ang nangyayari po, nai-intimidate niya yung ibang mga resource person doon. Natural, syempre. Di ba? Lalo na yung mga reaction ni Bato de la Rosa, akala mo, paglabas mo ng Senate, babariling ka na eh. Di ba? Parang pagbabantaan ka na. Oh. Ngayon, eh, <laughs> pagkakataon niya nga ho sana yon na maging malinaw, maging maayos yung, alam mo, yung idepensa niya yung sarili niya. Ang problema nga, eh, nangi-intimidate siya, and then, yung si dating Pangulong Duterte, nung sinabi na yung mga nakaupo dito sa hilera na to, eh, mga ano yan, mga hepe yan ng death squad. <laughs> Di ba? So, hirap na hirap siya ron mag-damage control. And if it was a joke, I don't think it was a good one. Kasi it was under oath. Di ba? Ang hirap bawiin noon. Oh, lalo na, Dati siyang presidente. At yun nga yung problema niya talaga. Yung mga biro-birong ganyan, hindi ho yan mapi-feel kapag pagdating po ng transcript. At yun ay magagamit na ebidensya laban sa kanya. Sabi nga ng dalawang senador, willing sila i-certify ang certified true copy etong transcript, no, para dun sa mga tagkukuha for legal purposes. And take note ha, hindi po ito for general purposes. Ito po ay for legal purposes. So I would assume that that actually covers for the school discussion, especially in the College of Law, yung transcript na yan ng pagdinig. And then doon ay talagang makikita nila at mapapahiya talaga si Bato de la Rosa kasi may mali po talaga na sabi nga eh, yung tawag dyan, yung integrity nito eh talagang maku-question. Saan ka nakakita accused isa sa mga investigator, pareho ni Bong Go, di ba? Ini-intimidate nila yung mga resource person, talagang direkta na kino-confront nila. Mali. Now, I don't know, parang plano yata ni Bato de la Rosa na harangin yung paglalabas ng transcript to be available to the public. Etong transcript ng hearing na yan. Alam nyo, mangyayari ho nito, matutulad at matutulad lamang po si Bato de la Rosa sa sinapit ni Kamala Harris ng Amerika. Reason why she lost the election, di ba? Hindi naramdaman ng mga tao yung sincerity sa kanya. Base sa kanyang mga aksyon, sa mga sagot niya, sa mga responses niya sa mga tanong. And then dito naman kay Bato de la Rosa, hindi ho mararamdaman ng mga tao yung kanyang willingness, kaseryosohan niya when it comes to transparency. Eh, dapat hindi ho kasi siya nagre-react ng ganon. Di ba? Ikaw yung tinatamaan and you were given an ample chance, di ba, to defend yourself. So, dapat depensa na lang, hindi na yung isa sa mga nagko-confront siya. Hindi na dapat siya nakiimbestiga doon. Eh, pwede nga siya, ang gawin niya, dapat nag-inhibit siya, di ba? Tapos eh, uupo siya to be treated the same treatment doon sa mga resource person. Sana. Hindi niya ginawa yon, nabigo siyang i-observe yon. Tapos takot na takot siyang pumunta. Ako'y naniniwala po na takot na takot etong si Senator Bato de la Rosa na magpakita sa Quadcom. Pareho rin ang kanyang amo, si dating Pangulong Duterte, di ba?
Na kanina may pinadala na excuse letter agad sa House at sinasabi na hindi siya makakadalo kasi nga hindi siya naniniwala sa purpose. No? He was questioning the integrity of the Quadcom. And besides, he had already divulged a lot of things and there were good admissions nung nakaraang Senate hearing at saka gusto raw niyang masave ang resources ng ating gobyerno. Grabe. <laughs> Ay nako. So, para sa akin, hindi natin, wala tayong maasahang, wala akong makitang pag-asa rito kay Bato de la Rosa na naisusulong po nito yung transparency diyan po sa Senado. Eto pa lamang eh, di ba? Involved yung sarili niya. Makikita mo rin na parang gusto niya ipalakasan system. Di ba? Na siya, una gusto niya nga siya yung maghi-hearing, siya yung committee chair. Gagamitin niya yon. Proactive yung kanyang gagawin na pagdinig. Na pigilan ito ng Senado kasi masyado na hong kahiya-hiya. Uulitin na naman nila yung ginawa niya kay doon sa kaso ni sino nga yung isang in-investigate ni Bato de la Rosa noon? Diba? Si Morales o si Puncher Boy, diba? And then it turned out na walang credibility, walang kwenta yung kanilang ginawa. And it's not even in aid of legislation ang ginawa niya. Wala nga siyang maisubmit for legislation eh. Diba? So purpose is to destroy the president, the president's image, yung pulburon-pulburon eklabo nila ng kanyang among si Duterte. So ngayon naman, <laughs> gusto na naman niyang ulitin yun. Nahiya na po ang Senado. At ito nga ho, they modified so much about the rules, di ba? Para naman mapadalo nila etong si Digong. At nung dumalo nga, nako, hindi mo na kailangang mag-interpolate pa ng matitinding mga tanong, magbato ng mga tanong ng mga grabe kay Duterte kasi isinusuka niya na. Di ba? O meron na siyang mga pag-amin na dinadaan niya sa mga biro, and then later on, he was trying to take it back, mga ganyan. Anyway, abangan na lang po natin. Okay? At huwag nating iboto si Bato de la Rosa. Boto natin instead, ito hong ilang mga sa akin ha, nasa line-up ng ating presidente, katulad dito ni Abalos, tsaka itong si Nancy Binay, sino pa ba? Manny Pacquiao, nababanggit ko naman lagi yan. At So, Tito Sotto, Ping Lacson, yan, mga yan. Diba? So far, yun pa lang naman. Oh, ang mga napupusuan ko. Hahanap pa ako sa ibang mga kampo. And then, pwede rin namang madagdagan pa mula rito sa line-up ng Bagong Pilipinas. Pero I can't do it na straight. Ayoko ng basura. And apparently, may mga basura po sa line-up ng Bagong Pilipinas slate. Kahit na ito po ay pro-WPS, look at Bong Revilla, di ba? Eh, tingnan niyo naman, sobrang hilaw na hilaw ang mga pananalita nito, ang paninindigan nito, diyan po sa issue ng West Philippine Sea. So ayoko ng ganun. Gusto ko dapat solid kayo at ito ang inyong paninindigan. Di ba? Alright, so maraming salamat sa inyo and good luck kay Bato de la Rosa.